Tahan ba? Aron sa ingon, di na mi mamasura.
Um, unsa man ang gusto nimo? Gusto ka? Nagaan ko kamo og negosyo sa imong tatay?
Negosyo? Oo, <laughs> ganahan ko ana. Um, magunahon na sa kuha. Unsa nang pwede na mong negosyohon? Mm, mm, ah, husto. Kami nalay mamalit sa mga ipangtumod sa mamasurahay. Junk shop ba? Kay wa masab nila ay nakamawa ni tatay.
<laughs> Kana ra diay? Aw, mahimo kaayo.
Naa pa may bakante nga yuta sa tubangan sa among bay. Adto lang niya ang shop, nibutang ha.
Ah, sure. Gusto ka? Nga karon dayon na nato buhaton?
Apan, mahibong si tatay.
Abel, anak. Ah, ah, kuan, tana, mga ta. Ugma, oy, kisa ni tawhana nga kustom kayo. Clown ba ni Children's Party?
Atay.
Saya tay?
Atay sabay, sige komedya. Siya ba ko na kong amiga, si Jenny.
Sini? Ang buti mong ipasabot nga.
Tay, nakahinumdum ka katong higayon nga nakakita ta og washing machine? Pagkabi ato, namunit ko og mga botelya. Gitapok na ko sa ato ah. Ug nigawas siya, tay.
Ha? Buti mo ipasabot nga. Genie, siya gikan sa botelya gyud. Dili kay Genie ra yang anoy.
O tay, tay, buutan man siya. O gani, gusto sa siya mutabang nato, tay. Aron ko no, nga di na ka mahago og pamasura. Hatagan ko na taniya og junk shop.
Ha? Hatagan tag pork chop?
Eh, mura sa mo tayo, oy. Junk shop, dili pork chop.
<laughs> At tinuod ba kini? Genie?
Yes, Noy. Ako nang bugti. Tungod kay ang imong anak mo'y nakapagawas nako sud sa botelya.
Ano man sa may source baliya?
Ay, bungol. Sud sa botelya. Dili palya.
Ha?
Eh, nimo tay, oy.
Kakang kamana, kamuna. Salamat ha. Salamat kay Genie.